Rex, ano nangyari? Nak, ano nangyari sa'yo?
Nako, nagsusuka daw yan kanina at masakit ang tiyan. Kaya pinauwi na maaga. Eh, buti nakita ko. Kaya nilapitan ko yung teacher, kinausap ko na kapitbahay ko kayo. Kaya pinahatid na sa akin sa inyo pa uwi.
Anak, ano nangyari? Ba't ka sumuka? Ano nangyari ba?
Nay, sabi po kasi nung nurse namin dun sa clinic, dahil daw po sa ulam, masama na po kasi yung lasa, Nay. Pero dahil gutom na po ako, kinain ko na lang.
Ay, Diyos ko. Humanda talaga sa akin tong babaeng to. Siya may kagagawan nito. Rex, pakihatid si Esperanza sa bahay. Puntahan ko lang si Maring V.
Sige, sige Beth. Ako bahala dito.
Lumabas ka dyan, hayop ka! Animal ka!
Ano na naman? Ingay mo ah!
Ang kapal ng mukha mo? Ikaw na nga tong hindi nagbayad ng utang mo, lalasunin mo pa yung anak ko!
Hoy, baka nakakalimutan mo, nagbayad ako sa'yo! Di ba? Binigyan kita ng ulam at kanin!
Nay, di ba sabi ko naman sa'yo, wala na yun, di na pwede yun. Panis na yun eh.
Uy, huwag mo ganun, ha? Hindi ba ako nanay mo? Ako dapat ang kinakampihan mo. Tumahimik ka! Tumigil ka dyan!
Talagang sinadya mong lasunin yung anak ko!
Sabi ko, itiko mo yung bunganga mo, ha? Ha? At ikaw, hmm? Mapit ka dito. Kung ako sa'yo, umuwi ka na. Ha? Dahil hindi ko kalilimutan tong pamamahiyang ginagawa mo rin sa akin. Tandaan mo!
Nay!
Ha?
Ang kapal ng mukha mo, V!
May araw din kayo mag-ina sa akin. Layas!
Nay, tara na!
Tanda mo rin to, V!
Nay, tara na!
Kapal na mukha ng... Pasok! Isa ka pa eh! Ha? Ano sinasabi mo?
Hmm, Nay. Saan galing?
Binila ako sa labas.
Nay? L- Lason yan ah. Para saan yan?
Hindi pa ako tapos sa punyeteng betchay na yon. Alam mo ba, pagkatapos niya akong istorbohin dito, mga tokatok, pinapahiya niya ngayon ako dahil pinapamalita niya na ako naglason sa anak niya. Ngayon, total, ganun din naman ang kwento niya. Tototohanin na natin. At ngayon, siya mismo ang bibiktimahin ko.
Ma! Na- Diyos ko naman. Nay, ta- pwede ba tama na yan? Krimen na yung ginagawa mo, alam mo ba yon? Ikakapahamak mo yun eh. At ang masakit dun, ikakapahamak ko din yan. Tigilan mo na yan.
Sobra ka na? Ha? Sumusobra ka na. Tandaan mo, anak lang kita. Kaya wala akong karapatan sagot-sagutin ako!
Diyos na nga. Walang gana kumain.
Ang mukha nito. Kain na nga.